Ang tanong na bumabalot sa Pilipinas ngayon, sino ang susunod na magiging presidente sa 2028? Papalapit ang eleksyon, umiinit ang laban, nag-aaway ang mga political dynasty, lumalabas ang mga bagong mukha, at unti-unting nahahati ang bayan sa iba't ibang paborito. Kanino kaya ilalagak ng taumbayan ang kanilang tiwala? Sa anak ng dating pangulo? Sa boses ng masa? Sa opposition figure na gustong bumalik? O baka naman may darating na dark horse na hindi inaasahan? Hindi ito chismis. Dito, tapat at malinaw ang usapan. Kung gusto mong malaman ang mga bagay na hindi kadalasang pinag-uusapan, mag-subscribe ka na. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapalaganap ng kaalaman. Ngayon, tara na at himayin natin ang 10 posibleng presidential candidates para sa 2028. Mula 10 pababa sa pinakamatinding frontrunner. 10. Manny Pacquiao, dating senador at boxing legend. Natalo noong 2022 pero hindi nawawala sa eksena. Malakas ang appeal niya sa masa lalo sa Visayas at Mindanao. Ang problema, kulang sa political machinery at support mula sa elite. Pero kung gamitin niya ulit ang karisma at pangalan, posibleng makabalik sa laban. 9. Vico Sotto, mayor ng Pasig na sumikat dahil sa anti-trapo image at good governance. Malakas sa kabataan at social media. Hindi pa sigurado kung tatakbo siya sa 2028, pero kung gagawin niya ito, pwede siyang maging pinakamalakas na bagong muka. Tanong lang, handa na ba siya sa national stage? 8. Bam Aquino. Dating senador na kilala sa youth empowerment at entrepreneurship. Malakas sa edukadong kabataan at nakikita bilang next generation opposition leader. Mababa pa ang survey numbers, pero kung makuha ang suporta ng LP Legacy at Progressive Vote, may laban siya bilang third option. 7. RisaHontiveros, senadora mula sa Progressive Bloc. Malakas sa kabataan, kababaihan, at mga progresibo. Maliit pa lang ang survey numbers niya, pero dala niya ang narrative ng social reforms at human rights. Kung magsanib puwersa ang opposition at progressive base, pwede siyang maging dark horse.
6. Chiz Escudero, veteranong senador na kilala sa political survival skills. Hindi consistent frontrunner, pero malawak ang connections at marunong maglaro ng political cards. Kung magkahati-hati ang top candidates, maaari siyang sumingit bilang compromise candidate. 5. Martin Romualdez, Speaker of the House at pinsan ni BBM. Malakas ang political machinery at connections, pero mababa ang karisma. Kung susuportahan ng administrasyon, pwede siyang maging contender. Ang hamon, paano siya kakagatin ng masa sa popularity contest? 4. Imee Marcos, isang Marcos na maaaring isabak sa 2028. May loyalist base pero hindi kasing popular ng kapatid na si BBM. Kung siya ang itulak ng Marcos camp, tiyak lalala ang banggaan ng Marcos at Duterte families. Dynasty backing ang lakas, pero mahina sa masa appeal. 3. Leni Robredo, dating VP at opposition leader. May solid base support na nasa 8 to 12%. Malakas sa middle class, kabataan, at progresibo. Ang hamon, kaya ba niyang muling buhayin ang Kakampink movement at palawakin ito sa mas malawak na masa? Kung oo, pwede siyang maging third force. 2. Raffy Tulfo, ang boses ng masa. Malakas sa surveys, minsan pa nga nauuna kay Sara Duterte. Ang lakas niya, outsider image, hindi trapo. Pero tanong, kaya ba niyang buuin ang political machinery para sa nationwide campaign? Kung magawa niya, siya ang pinakamalaking banta sa frontrunner. Isa, Sara Duterte Carpio, kasalukuyang Vice President at consistent survey frontrunner. Malakas sa Mindanao at may dalang Duterte legacy. Pero may hamon din. Ang impeachment trial at pagkasira ng Marcos-Duterte Alliance. Kung makatawid siya, siya pa rin ang paboritong frontrunner. Kung madapa, posibleng tuluyang bumagsak. Kung titingnan natin ang top 10, tatlong puwersa ang magbabanggaan. Dynasties gaya ng Duterte at Marcos, populist outsiders tulad ni Tulfo at Pacquiao, at progressive opposition nina Robredo, Hontiveros at Aquino. Sa gitna, may mga dark horses na pwedeng sumingit. Ang tanong, kanino ka papanig? Sa lakas ng dynasty? Sa boses ng masa? O sa bagong mukha na nag-aalok ng pagbabago?
Hindi ito simpleng laban ng pangalan. Ito ay laban para sa kinabukasan ng Pilipinas. Kaya maging mapanuri, huwag padala sa popularidad, at alamin kung sino talaga ang may kakayahan at malasakit sa bayan. Kung gusto mong manatiling updated sa ganitong analysis, huwag kalimutang i-like ang video, mag-comment ng opinyon, at mag-subscribe. Dito, hindi chismis ang usapan, kundi katotohanan na dapat malaman ng bawat Pilipino. Kaya tanong ko ngayon, kung bukas ang halalan, sino ang iboboto mong susunod na presidente ng Pilipinas?